Maganda, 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 maganda tayong lahat. Nasa layasan na agad kami ng jowa. Wala pang kain, wala pang ano, ng jowa talaga, oh. Layas pa more, magjowa. Let's go.
Let's check my balance.
Mag-explore tayo sa, ah, kung saan man dito. Kung magta-travel ka dito ka, kung may card ka dito ka, pwede ka magbili dyan ng ano, at yung or information namin.
Oh.
Ayun oh. Balance niya. Nag-aano siya ng balance sa kanyang um, train card. Let's go! Nasa, ano na kami? Hi, Papi Chulo. Nasa train na kami with the tea.
Hm? Nou, kijk dan naar buiten.
Cheers the tea. Excited ka naman pakita yung labas?
Cheers.
Pakita ko daw yung labas, pakita ko daw yung labas. Excited pa siya sa akin. Ayan. Ayan, na-cover na tuloy. Diba? Nasa train na kami. Train, train, train. Nakatabi tayo, day. Tignan mo dito, oh. Pag ganito. Sa pataas. Ayan, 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 ayan. Oh. Day, ang ganda. Very Netherlands. Plateland. Lowland.
Ja.
Yes, so dito kami sa airport. Charot. <laughs> Dito na kami magko-connect ng train going to the other city. And while waiting for my jowa, at siya ay ihing-ihi na. Grabe, pa hinihingal ako agang-aga. Agang-aga. <laughs> Ay! Free time, ang free time ni kami may hingalan. Okay lang kasi para mamaya mapagod ako, maagang pasok ko bukas. Alas singko na naman ang gising, day. Kaya let's enjoy the, the free days with the airport area. Nasaan ang jowa waiting for? Ang daming mga nakaano, oh. Vacation! We are in vacation. <laughs> Soon we are on vacation. Kaya pikit-pikit kayo mga kamimay, ha? Magbabakasyon kami ng jowa. Dito na kami sa loob ng train. Bawal maingay. Nasa silent. Nasa silent area kami. Kaya uh, kumakain siya. Ito yung labas. Waiting tayo. Let's go to Zwolle. Welcome to Zwolle! Zwolle, Netherlands. Zwolle, Zwolle. Oh. Nandito tayo sa Zwolle with my jowa. At lilipat kami ng ibang train. Dahil, ewan ko dito kung saan kami, kung saan niya ako dadalhin. Daming tao, grabe. Vacation, galing vacation. Mm. Yes, but this is also a train, yeah? Huh?
Het is een trein.
So I, I'm free to ride this one, yeah?
Natuurlijk.
Ah. Dito tayo pupunta.
The first time I take the train this one.
Yeah, ik ook. It's, it's just like I'm Leeuwarden also to, yeah.
Toen we Groningen, een beetje dat idee, ja.
And then Leeuwarden also to I P, I P place.
Het is allemaal net als bij Valkenburg, het is allemaal uh, arriva dit, hè.
Yeah, to I P, to Inday Garnet place.
Arriba, arriba, André, André.
Arriva, Arriva. Sasakay tayo sa Arriva, Arriva.
Mijn noemen ze blauw net.
Ito yung Arriva, Arriva. Let's go, let's go, Arriva. Ano naman? <laughs> Oh, fuck. <laughs> Kakaiba naman yung anong to. Yes, nandito na nga kami sa, nandito na kami sa train. Dito nasa train pa lang ako na naaamoy ko na ang farm. My God, ibang-iba sa city, Scott. Farm smell talaga. Nasa loob pa ako ng train ha, di lalo na kung nasa labas ako mga kameme. Talagang, ah, bango. Smell like a grass. Yeah, smell like a grass. Grabe, oh. Tignan nyo naman yan. Back to back doon, oh. Tignan nyo. God. How many station we gonna go down?
Volgende.
Oh, for next station, bababa na tayo. Let's go! And yes, nandito na tayo sa Ommen, Ommen Zwolle. Tayo ay magtutour-tour ng aking jowa. Hindi ko alam kung anong ating makikita dito kasi bago lang to sa aking panlasa, paningin at pakiramdam. <laughs> Kaya halika na, let's explore this town in Zwolle, Ommen. Where na to? Where we go?
Ja, wat wil je?
Wow, ito yung mga makikita mo. May English naman siya, oh. 'Di ba? With the cycling network, oh, pwede ka mag-cycling. Oh, wow, maganda dito lalo na pag summer. Oh, ito yung plattegrond nila, dai. May maintindihan. Welcome this perfect spot of a great walk to the sound of Ommen. There are a dozen options to Ommen's forestry. Ganon. <laughs> Ayun ang sabi niyan. Mo ng station, may makikita ka agad na pagka nakainan. Kaya mag magdala ka ng pera ha. <laughs> Ang jowa na wala na. At saka yung mga cycling partner, merong ano, eh, tingnan nyo, ang dami-daming ano, bike. Ayun yung parkingan ng bike kasi ayun yung station. Ang dami, di ba? Grabe. May sariling parking talaga dito sa Netherlands ng mga bicycle. Ang jowa, oh. Ayan, oh, ayan. Oh, nauuna siya, dai. Ayun, ayun. Ayun.
We decided to drink and eat first. Then let's see. Magwo-walk muna kami.
Second time to sit outside this year.
Dito kami sa La Lambos Pannenkoeken.
I love it. It's only March.
Oh, yan yung place. Dito yan sa likod ko. Dito kami sa labas at maaraw. Drinking, drinking muna ako ng Monte Mint. Mint leaves. Tapos may free cookies. Ito yung maganda dito eh. Ganon. With honey. Mm. Yes, ito na po ang food namin. Meron akong soup. At meron siyang egg.
Ja.
Meron kang three egg.
Ja, is altijd drie egg.
<laughs> I like egg. <laughs>
I know you want to egg protect.
Meron akong um, champion soup.
Kijk hoe dit werkt.
Share kami ng jowa.
Oh, is een hele... Nee, het zijn twee boterhammen.
Kain po tayo. Tapos ang ganda ng ating sun. Oh. Tingnan niyo po ang out, ang aking aura. Nilagay ko sa <laughs> yung nasa dibdib ko, nilagay ko sa ulo, di ba? Pak, ganon. Para meron tayong outfit for today. Charot. Sobrang sarap. Mm. Sarap.
Heerlijk. Fresh.
What fresh.
Super fresh.
Mm.
De cheese. De bieslook.
Mm, sarap. Even the, even the mushroom soup.
Super lekker.
Mm. Mm.
Dat is de daily special.
Mm, sarap. Mushroom soup. Ubos na oh. Ubos na rin yung aming soup. Oh. What you're celebrating now, Scott?
Happy March Day.
Oh, <laughs> it's a March. <laughs> Happy March. Late upload.
My celebration, man.
<laughs> Late upload.
And you know, in March, sometimes the weather really awful.
But excuse sucks.
I, um, I don't want to say it, but just true. Um, and sometimes the weather is stunning, amazingly good for, for March.
And why we are here, not in our city?
I don't like the weather now in our city.
Why?
Cloudy.
<laughs> Lakas ng boses niya. Ay, pahinaan boses dito.
And too much. And sometimes you need to escape the city.
Yeah.
Because we, we, we pay already for the train. We have like, uh, an, yeah, yeah, like, like a monthly fee only.
Abonnement. Subscription. Who you are free in your company. Huwag kang ano dyan. And me, no. I'm, I'm the one to pay my abonnement.
And then in the weekend, all you wanna go by train, you go by train.
And holiday.
Anywhere, everywhere.
And holiday. Except weekend and holiday, you can go everywhere, everywhere, everywhere in Netherlands.
No. So we just travel like two hours.
Yeah.
How many? How much?
More than two hours, hello.
A little more. Two hours and fifteen minutes, something like that. That's it.
But it's worth it.
More than, more than.
Kijk, kijk the outside, oh. Diba? Oh. Kaya worth it, oh. Diba? Gusto magstay nga eh. Yes! Kung alam ko lang, ay naku, day. Hindi ito ang susuot kong jacket. My Jeanette, day. My Jeanette. Sobrang Jeanette. So, magwo-walk na kami ng jowa dito para akong bagong ligo. <laughs> Walk tayo sa ano, sa forestry. Makalanghap tayo ng sariwang hangin. Di barn? Dito yan, malapit sa stasyon. Bumalik kami. Halika na, let's go. I think this is for the elderly. This place. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Papasok tayo sa forest. Diyos ko, ang gana. Naririnig ko na naman ang mga huni ng mga iibon. Oh. Explore natin to. Forest, forest naman tayo today. Ha? Huwag tayo lagi sa mga pawinkle-winkle, pa-shopping-shopping. Dito nature tripping naman tayo, mga kamimi. Oh, ang ganda nung ano, oh. Namumulaklak na ang mga po. Malapit na mag-spring. Oh. Diba? Hingal na agad si Kamime. Charot. Ah, here. You have, um, you know the way, huh?
Yeah.
Ah, we will go there. Let's go. Hindi ko alam kung houses to or what, pero oh, ay, may tao. I think. Kasi merong pampausok dun eh. Oh, ang ganda.
Yeah, that's
Diba? Oh. Let's go, let's go. Mga bahay dito. It's like a camping rin. Camping. Or the own houses. Scott. Ganda oh.
I think that's for the.
Lang geleden. Long time we don't do this.
Yeah, but actually I'm surprised there still more to explore um, next to a railway station.
Yeah. Klopt. Tingnan nyo naman oh. Ang dami niyang para merong mini pond here. Gawa na nag-ulan daw ng mga ilang araw. Tingnan nyo. Siguro ito ay tataniman or binungkal. Diba? Ito ang jowa oh. Hoy, fresh air talaga, day. Diba? Oh. Diba nakaka-relax? Sana ma-relax din kayo. <laughs> Oh wow, we reached already the train.
Tingnan mo yung cross. Magko-cross kami. Diyan kami galing kanina. Yun, doon ang station. We cross by the train. We will going to other side. Ano makikita natin doon? Oh, lekker. Ang ganda oh. Parang Baguio daw. Charot. Actually, it's not really bad. This place. Why they have yung nadaanan namin, oh, Tagalog. Meron siyang bread and breakfast. Tapos ito, oh, pwede ka mag-camping. Oh, ang daming ano, tent. Pero sabi ng jowa, private property to. Kasi akala ko, kahit sino pwede lang. Hindi. I think mag, you need to pay for this one, yeah?
Ja, camping uh, is altijd betalen.
To rent. Kay ko, nagkakamping talaga sila, day, oh.
Rent a tent.
Ang dami, oh. Ang saya. Diba? Discovery Channel natin to, day. That's why nakaka-happy ngayon ang ating gala. Ang ating pagkalayas. Dahil may kasama tayong taong layas. <laughs> Okay, baka ito din. Scott, I think is bed and breakfast also. Many, many ano eh. Many car. Yeah? Oh, ang init. Ang init ng aking jacket. Kung alam ko lang, day. Hindi ko mahubad yung jacket ko kasi pag hinubad ko, mabigat sa kabilang side. So, kaya hindi ko mahubad. So, kaya sinusuot ko, inopen ko na lang siya. Kahit ang init, day.
Show me.
Oh, aba, nag-t-shirt na siya, oh.
Hey. <laughs>
Oh, tinan mo, nag-t-shirt na siya.
T-shirt.
Grabe. How they make it this one is big tent. Sabi ko sa jowa, paano sila nagsha-shower? Wala nang shower-shower. How they, how they wash their private parts? Nothing also.
Ma ma mayo. Mayo.
Maybe the wipe wipes.
<laughs> Yeah, if you're lucky, that tissue.
Yeah. Tapos ito yung iyong ano view.
You need to bring your own waste.
Yeah. Grabe. But it's nice, ah. Gezellig. Gezellig idea. Gezellig idea. Diba? Not only in the Philippines may mga ganitong daan, oh. Remote area talaga, oh. Mababalahura ang iyong sasakyan dito, day. Oh. Eh, ang lambot pa naman ng ano, karsada. Fagod. Oh.
Yung kasama mong nasa mood na naman maglakad na maglakad na maglakad. Ah, mamaya pagka nagpaltos-paltos yung paa ko, manda ka sa akin. Masarap naman kasi nature ang lakadan. Eh, everyday ako naglalakad sa work ko. O, tapos doon pa daw kami pupunta. Malayo pa. That's the bridge from river.
Ja, ja, daar, ja, klopt. <clears throat> Dan gaan we naar links. En dan later part we have a stop over.
Huh?
Later part we have a stop over.
We gonna link there?
Ja.
My God.
And halfway we gonna drink.
Did you know how far is it that?
Drie kilometer, denk ik.
Sabi ko sa inyo, nasa mood na naman siya maglakad eh. Yeah, malapit na tayo sa bridge. Ang beer na naman si kami may. <laughs> Haggard. Walk, walk pa more. Under than. Yan. Oh. Doon kami galing mga kami may doon. Ang layo. Yes, nandito na kami sa bridge. With Layas. Oh, like a white sun. Oh. Oh, wow. It's nice. River. River of the river. Oliver. Ganda naman. Super lakad lang. Ang ganda ng bahay, oh. Ang ganda. Tapos ganito yung view. Super glass siya, oh. Glass house. Oh, tingnan nyo. Tapos yun, yung isa yun, nagsusuper lakad na siya. Ang layo na namin, ha. Doon kami nagmula. Wala na akong magawa, mga kamimi. Nandito na eh. Kaysa mag-alboroto pa ako. Enjoy na lang natin to. Ang punto ko kasi, Diyos ko Lord, kung alam lang niya ang nilalakad ko everyday. Nagkapaltos-paltos na nga ang paa ko. Tapos super palakadin pala ako ng ganito. Okay lang naman, maganda nga yung nature tripping. Eh kaso nga naman, super lakad. Pagod, wala pang silya dito na pwede ka maupo. Kaya, oh, pagod si kami may. Yes, while we are walking, bigla na lang nag, uh, sabi ko kasi baka in the summer maraming tao dito na pwede ka mag-swimming, nagpipiknik sila dito. Tapos sabi ng jowa, during nineties, nung high school ata siya or whatever kung anong year yun, basta nineties daw. Sa kabila nito, dun daw sila nagka-Canon River din. Sabi ko, oh my God, I'm so young that time. So nag-flashback sa aking memory na, oh, I think I'm just elementary that time in that moment or whatever, nineties era. I'm in a nineties era. So, I said, oh my God, it's so impossible to meet us. Kasi magkalayo talaga. Hindi mo akalain na mamimit ko siya somewhere. In person, na-meet ko siya in person sa China na nag-work ako sa China. Doon ko siya na-meet. Hindi kami nag-meet ng online. In person. Just to correct for some of my friends that they think they, we meet in online. I said, no, we meet in person. Nakita niya talaga ako sa personal. Akala niya isa ako. Ganap na Darna. <laughs> Pero basta maraming istorya sa amin talaga ako. Ayoko na lang muna i-reveal yan sa mga, siguro sa mga susunod na mga vlog or whatever. But tapos doon ako nakalma na bigla akong nag-flashback sa akin na, oh, paano kami magmi-meet? Diba? Tapos hindi ko alam kung anong ginagawa niya, hindi ko alam talaga. Pero I pray na talaga na magkaroon ng partner na na afam. Kasi nga, pag Pinoy, alam niyo na. Alam niyo na siya. <laughs> Hindi ko din-discriminate. Alam niyo na naman na ang mga katulad namin, sirena, talagang kami ang magpupundasyon sa mga Pinoy. So sa afam talaga, sila ang pundasyon namin. Magpakatotoo na tayo. Eh, ang pun- eh, kailangan ako ng family. So, hindi ko kaya, hindi ko carry mag magpundasyon sa Pinoy. Kaya, thank God ako talaga, nakamit ako ng isang ganito. Kahit may topak, at may topak din ako. At least bigla ako nag, nag-flashback. Oh, sarap balikan. Kasi hindi mo akalain na makakamit ka ng mga ganitong tao sa buhay mo na pinagdasal mo na bigyan ka ng partner na ganito, na dalhin na hindi naman dalhin na parang ayun lang, magtulungan kayo. Yun yung, yun yung pinagdasal ko talaga, na magtulungan kayo, na magkaroon ng partner. Pero sobra-sobra yung binigay sa akin. Hindi lang tinutulungan niya ako, kundi natutulungan din niya in the way na ang pamilya ko. Kasi because of him, nandito na ako. So, sino ang makikinabang dito? Dahil pamilya ko din. So, it means, natutulungan niya ako, natulungan ko din yung pamilya ko. Diba? Alam niyo yon? God is good. Kaya, sobrang pagdadasal ko talaga noon na mabigyan ako ng partner. And He answered my prayers. And I should always think about that all the time. Kasi minsan nawawalan ako talaga ng faith. Aminado ako doon. Sobrang pagod na nangyayari. Bago kasi sa akin lahat to. In four years, di ba? Ganun lang. Walk. Kala ko mapapawi na yung inis ko from doon sa pinanggalingan namin dito sa paglalakad namin pagsimula. forty minutes pa galing doon sa train station na pinagmulan namin kanina. Ang paglalakad. Ano ito? My God, ang jowa talaga. Hindi nag-iisip. Eh, may pasok ako bukas na alas singko. Ang inisip ko yung lakas ko. Alam niyo yon? Ay. Ang jowa talaga. Ano yung lalakadan namin? Ano na, sa highway na siya. Dito na kami naglalakad. Highway. So, hanggang doon sa train station na pinanggalitan namin kanina. Ha, lagot. Lagot si Kameme. Paltos na naman ng paa. Kaloka ang jowa, oh. Nauuna naman kasi na imbiyerno na naman ako nung nalaman ko forty minutes pa daw. Oh my kulay. Ano, dyan pala kami babalik. Pamula dun sa aming pinanggalingan, Ommen. Yan yung station ng aming sinakyan. Pero malayo pa ito. Mga kami may malayo pa. Paltusan na naman ng paa natin ito. Humanda siya mamaya sa akin. Pwes siya ang taya sa ano, sa dinner namin. O orderin ko talaga yung pinakamahal. Manda ka. Rest back. <laughs> Pinaglakad mo ko ha. Pwes, humanda ka talaga. Re-rest backan kita mamaya. O orderin ko maraming, madaming, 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 madami. At yung pinakamahal. Die. Yes, dito kami sa station na ng Almere. Sinipon na ako. Lamig at init. Pagod. Papunta kami ng Amsterdam. Okay. Layas na jowa na masakit sa ulo. Yan, sinipon na nga ako. Lamig na, day. Kanina mainit, malamig.
Amsterdam. Mm. Other side of Amsterdam. From Zwolle. Booking dot com. Alam niyo na, mga pa-booking dot com. Charot. Pa-booking na sa dot com. Dito kami Amsterdam, dito kami magdi-dinner.
Manda siya day.
Hindi ko akalain na makakarating kami today sa Amsterdam. <laughs> Dito na kami mag-dinner bago kami umuwi. Welcome to Amsterdam again. Magdi-dinner lang kami dito. Kasi do- dumaan yung train namin going to to Zwolle to here. So, katulad din naman kanina, dumaan din Amsterdam, di lang kami bumaba. So, dinner time here in the Amsterdam. In the in this side, yeah? The Chinese and then straight. Oh, wow. Oh, Amsterdamers. Ooh, ooh, Amsterdam, ooh. Daming tao pa din. Yes, we are here now at the red light district.
Don't take pictures.
<laughs> Ang ending, bawal ang picture.
Don't take pictures.
Okay.
Oh, hidden.
<laughs> Red light. We are now nga, nasa ano kami, nasa red light. May, may nag-away. Lumabas yung isang babae mula sa window kasi nga may kumukuha ng picture. And then, nakita nung isang kasama, ala, day, babag, day. Pinagtulungan talaga yung bata. Kasi nagkukuha ng picture, eh bawal nga dito yun, di ba? Kaya pag kayo magpupunta dito, huwag kayo magpa-obvious na kumuha ng picture. Dahil bawal po yun, ha? And success ang plano mga kamimay. Ang dami ko in-order. Ipapakita ko sa inyo, ito, oh, ito ang video. <laughs> Nagbayad siya ng kalahating, kalahating euro. Buti nga eh, sa pera natin mga nasa kulang-kulang na four thousand pesos, pesos, pesos. <laughs> Success ang plano. Na, nabusog si Kamimay. Di ba? Oh. Ganon lang. Pabalik na kami sa train. May pasok na ulit bukas si Kamimay. Back to work tomorrow. Scott.
Yeah.
<laughs>
Slow.
Back now the Amsterdam. The name of Amsterdam in the... What's that?
So now we finally know where we're going.
Yeah. You picture me in the Amsterdam.
But from here
Oh my God.